Naglagay na ako ng uling sa kalan para umapoy na po yung ating uling. Then after nun, lalagyan natin itong kamangyan at saka nitong insenso na nabili ko lang naman to sa Lazada. Nasa 100 something lang to. Nakaraan ko pa to binili. So mas malaki yung matitipid mo dito kasi kapag bibilhin mo siya sa tindahan, eh mas mapapamahal ka talaga. So ganito lang naman ang kukunin mo, maliit lang. Tapos malaki pa nga yan eh, maliit lang yung ganito lang. Tapos konti lang din ito. Then sasamahan mo lang siya ng konting asin, tapos ng konting bigas. Then ilalagay mo na siya ron sa uling na nagbabaga. Then paypayan mo hanggang sa lumabas ng lumabas yung pinakang usok niya. So ganun lang ang gagawin nyo guys. So ito na nga, pinabaga ko muna siya ng pinabaga ulit. Pinaypayan ko ng pinaypayan para magbaga yung uling nang mailagay natin ng maayos yung nang umusok siya ng sobra. Nilagay ko nga pala siya rito sa aming maliit na kawali para madali siyang mailibot dito sa buong bahay namin. Since ngayon ay uso ang dengue, so mas maganda talaga double purpose na to. Then ano yan, nilagay ko na yung bigas, yung insenso, yung kamangyan, yung kaunting asin. Then pinaypayan ko ulit siya ng magbaga, ng mag-usok siya ng sobra. Pasensya na nga pala sa background. Kasi itong semento namin is mahirap talagang paputiin. Kumbaga hindi kasi makinis tong bahay namin, pero okay naman. Ano nga pala to, iniikot ko na to dito sa amin una, sa kwarto, tulog nga pala yan si Ibet. Then dito naman sa sala, para mawala yung lamok, yung mga bad spirits, yung para gumaan ang pakiramdam sa pagtira namin dito. Double purpose na yan, iwas dengue, iwas bad spirit. At ginagawa ko to tuwing 6 PM ng gabi. So, yun lang guys. So, bye-bye na muna.